Good morning, good morning. So, yeah, binibenta natin ang ating Lp100 air pump. So, ito yung model niya. Lp100, 100 watts din. At yung output niya, 140 liter per minute. Tapos pressure niya, ganyan yung pressure niya. So, bago pa ito guys. 10 months lang nagamit. Yan. Yan, 10 months. Kita nyo naman. Oh, bagong-bago pa. Yan. Wala po itong issue, walang sira. Reason for selling is nagstop tayo sa pagtitilapia. Kasi nasitahan tayo dito ang mga siloso. Yan, pinastop tayo kasi nag-backyard farming po tayo at pinatigil yung ating pagtitilapia. So dalawa ito, ito lang yung pinapakita ko. Yan. So ibibinta natin ito. Nabili ko ito ng almost 6,000 plus. Last price 4,500. Yan. LP100 4,500 na lang. Yan. Kung malapit kayo dito sa location ko, Tantangan, Municipality of Tantangan, South Cotabato. O kung andito lang kayo sa South Cotabato, ay papadala natin ito sa bus or sa van kung interested kayo. So PM lang sa mga interested.